Uy, dito.
Sabi ko na eh.
Pero na-injection na ako ng ano, ng steroid November.
Kailan?
Nag-start to eh, last August, last year.
O ngayon, bumalik pa rin. O
Parang dati hindi ko maangat eh. Pero ngayon ganyan ko. Pero parang may umangat dito. Ito yung ano niya,
Ting?
yung na
Parang may umangat. Ito. Nadagdagan ng kung nabinat yun.
nabinat siguro kaka-exercise. Sinusundan ko kasi yung <laughs> exercise mo eh. Ayun.
Mga ano pala, ano, parang mga points yun.
Oo. Sa biyanan ko.
Pwede pong pumasok.
Ah, pasok kayo.
Sige po, upo po kayo.
Pasok po. Nasaan yung ano? Yung isa pang kuha?
Wala na, isa lang nakuha ko eh.
Ano ba to? Paano ba ang kuha nito?
Ito yata yan.
Ito yung ribs mo. Nakaganito ka kinuha na? Naka sa pakilikili?
Oo, Kasi hindi sila nagbibigay ng ano eh.
Wala yung kuha na ano? Normal lang na ano.
Lumabas yung doktor, kinunan ko lang din. Sabi kasi, in-ultrasound naman nila, wala naman daw fracture, wala naman. Ano, frozen daw.
Sige.
Reverse sa. Lagi kitang pinapanood eh.
August pa nagsimula lahat.
<laughs> Oo.
Tapos pinaturuan mo nung November.
November.
August, September, October, November, December, January, February, March.
April.
Pasok ka pa sa reglementary period. Yung 8 months. Pasok ka pa. Naku, pakat na pakat. Ang tawag dito, sir, is adhesive capsulitis.
Mm.
Ngayon, ang mangyayari dito, hindi pa to talaga pa perfect maangat. Tuturuan pa kita ng mga stretching dito.
Exercise niya.
Ang mawawala lang dito, yung masakit.
Wala na yung masakit.
Pag matutulog ka, yung iipitin mo ng ganyan, kakayanin mo na yun.
Oo. Mm.
Yung pag ganyan, kaya mo na yun.
Yung matulog kang pag ganun.
Tapos, yun nga, siyempre, malilis na yung ano. Pwede mo nang puwersahin yan, kahit ganun mo na yan.
Yung ginaganyan ko nga eh.
Yan, lakasan mo. Pwede mo yan, ganyan.
Ganyan. Yung sinusundan ko yung exercise pag pinapanood kita eh.
Kasi yan, talagang medyo pahirap yung adhesive na yan. Super frozen ang tawag yan. Adhesive capsulitis. Nakapakat na yung ano mo, head humerus mo sa mga glenoid. Possible na may mga sugat yan, oh. Ganyan, oh. Ganyan kasi yung ano, yung adhesive.
Mm.
Talagang lintik ang sakit niya yan, oh. Adhesion and thickening joint capsule. Adhesive capsulitis. Grade 3 na yan. Yan yung ano, kung ano nyo, sa mga anatomy ng shoulder.
Pwede kuhanan kita.
Sige po. Walang problema. Kuhanin nyo kami, sir. Relax lang.
Taga saan po sila?
Sa UK.
Oh. From United.
Nagbakasyon kami itong 17.
Baliktarin natin para di masaktan sir.
Ah, sige.
Dapa kasi. Hubarin mo muna yung shoes mo para mamas. So, dalawa.
Isa na lang.
Isa na lang daw.
Okay, massage yun. Sabagay.
Taas yung balakang ko, sir. Sige po, baba.
Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo.
Relax na. Kunin ko dito.
Tapos massage pa natin dito. Tapos bumili lang kayo ng pau, yun ang pangalalay nyo.
Nga ginagamit namin.
Din tayo, mas magapok yung mga ano natin. Kaya mo yan. Relax lang. Laglag mo lang katawan mo. Yan. Yan. One more. Kaya naman, di ba?
Mm.
Okay, huwag mo nang tigasan. Hayaan mo lang. Lambutan mo lang. Yan, lambutan mo lang.
Ayun, naitaas na.
Oh, mataas na oh. Didikit na nga eh. Kunting pilit lang, sir. Kumbaga, ganito. Basta mabilisan lang adjustment.
Dati hindi maitaas eh. No?
Oo. Kaya kunyari, na ganyan oh. Oh, may pain. 1, 2, 3, mabilis lang.
Mm.
Lampasan nyo ng dalawang hakbang. 1, 2, 3.
Yan mga ginagawa ko eh, pag pinapunati ko eh.
Tapos baras. Nakapit kayo sa baras. Yung tuhod nyo, ilubog nyo, hawakan nyo tong teres minor nyo. 1, 2, 3. Mabilis lang. Tapos pag nangalay, normal lang yun kasi nai-stretch natin yung mga gapok na ano eh. Haplusan nyo ngayon ng pau. Tapos, round nyo lang. Hindi nyo mapapansin yung ganito.
Taas na.
O, tapos ito, pansamantala, oh. Yan oh, konti na lang oh. Hmm? Konti na lang oh. Eh, dito lang naman ang perfect eh. Sa tenga, eh, tignan mo sa kanya, malapit-lapit na. Konti na lang, okay? Konting tiyaga na lang. Huwag lang natin pakapwersa ng todo para di ma-rupture, okay?
Ah.
Thank you so much.
Salamat ah. Thank you, thank you.